Kumusta mga kabsat? Ito umpisa na yung game five. Ayan, pasok kagad ni Gordon guys ang kanyang fast break slam dunk. Ayan si Kojic. Ayan, libreng-libre si Gordon ulit ng kanyang assist sa ilalim. Another slam dunk na naman. Ganito yung ginawa ng Denver sa game five guys. Grabe, napakasulit ang manood pag ganito talaga yung pinapanood mo. Ayan, three points na naman ni three points na naman ni M V P yan na si Nikola. Ayan, pasok. Ito na naman ang another three points ni Porter. Grabe, umuulan ang tres. Kaya kailangan pag nasa arena ka na dyan, magpayong ka na. Ayan, si McDaniel, siya na lang po yung halos umi-score sa Timberwolves. So ayan, pasok na naman nila ito. Grabe naman yung mga pinaggagawa talaga dito. Pagod na pagod na sila kahit anong gawin nilang depensa, hindi talaga mapigilan yung kagalingan ng mga Denver. Ayan, pinasok na naman. Pumasok na naman yung layup ni Murray doon. Chato. Drive by ano. Ayun, pasok na naman si Gordon guys. Grabe yung mga ginagawa ni Nikola na mga assist sa mga kakampi niya. Kaya pag ganyan yung sentro mo, talagang gaganahan ka talaga sa mga ganito. Kagaling ang iyong kakampi, o diba? Ika nga, laging score guys. Kaya saan ka pa? Kaya masipag ka, sisipagin ka talaga pag ganyan yung mga sentro mo. Talagang walang lahat ng bato pasok. Ayan na naman siya oh. Di ba? Counted foul yan guys. Grabe. So talagang hirap na hirap dito yung Timberwolves. Halos di na sila makakuan, maka makadepensa sa mga diskarte na ginagawa ni Nikola dahil si Nikola talaga yung gumagawa ng play. So grabe. Iyak na naman ang Timberwolves dito guys.